Usap-usapan ngayon ang post ng ate ni Kath sa social media na may pinapatamaan. Umani ng intriga ang kamakailang post sa social media ng nakatatandang kapatid ng kapamilya star na si Kathryn Bernardo, na si Key Bernardo, matapos itong magpakita ng ilang linya mula sa kanta ni Taylor Swift na Karma. Ang post ay ginawa sa Facebook account ni Kay sa gitna ng mga espekulasyon tungkol sa dahilan ng paghihiwalay ni Kathryn sa longtime boyfriend na si Daniel Padilla. Ayon sa mga naging reaksyon ng netizens, may alam kasi sila, kaya konting pahint at patama lang, nirerespeto kasi nila si Kath pero medyo di nila matiis, kaya pahint-hint na lang at patama, gustong gusto na yan rumisbak, kahit mga friends ni Kath parang gusto na din rumsbak. Kayang-kaya mo yan idol, huwag kang paapektado sa kanya, walang kwentang tao, yan, just pray. Hindi yata kasi pinatikim kaya ayon naghanap yung bigay agad, pero okay lang, at least pabor sa'yo, makatagpo ka rin na mas bagay sa'yo Kath, I proud of you, di ka nagpatalo, matatag ang panindigan at ginagalang ang buong pagkatao. Kaya pala ang laki ng pinayat mo, nagmahal ka ng todo, nasaktan din ng todo, okay lang, taas noo ka pa rin, God bless you. Lahat ng nangyayari may dahilan, siguro para sa ikakabuti mo, hindi mo deserve na may pain habang buhay, kaya siguro inalis, magandang kapalit yan, beautiful with beautiful, God bless. Don't worry Kath, pagsisisihan niya ang mga pagkakamali niya sa iyo, at talagang makakarma siya sa mga pagchichick boy niya sa iyo. Just think that you are loved by everyone, and I'll pray for both of you. It's good you did it now while you're not married yet. You have a smart and very wise decision Kathryn. I like and love you as my idol. Mga ka-netizens, kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na para lagi kang updated sa mga ganitong post.